Hello, what's up mga woodwork? Ngayong araw mga woodwork ay meron po tayong gagawin mga woodwork, no? So ngayong araw wala po tayo sa ating shop mga woodwork, no? So if makikita ninyo, nasa maisan po tayo mga woodwork, no? So ayan. So shout out kay Uncle Nato, no? So thank you nga pala, no, uh, sa binigay niyang slab, no, sa atin, at saka hahakutin natin sa ating uh, shop mga woodwork, no? So ayan, sayang din naman mga woodwork, no, if hindi rin nang magagamit or mabubulok lang dito. So mas better na uh, kukunin natin at saka mas marami pang items ang pwedeng magawan po nito mga woodwork, no. So ayan mga slab. So meron pa doon sa itaas at saka yung iba mga woodwork nahakot ko na rin po doon sa pinakababang area. So ayan, so andun yung motor natin, no, panghakot doon mamaya sa ating maliit na shop mga woodwork. So ayan mga woodwork, so tara at samahan nyo ako maghahakot mga woodwork, no. Let's go! So merong mais mga woodwork, no. So sayang. So ayan mga woodwork, ito nga pala yung mas nauna nating nahakot kanina mga woodwork, no. Siguro uh, ayan, nasa city yung taas, and then yung bilog niya ata nasa uh, seven circle siya yung bilog niya. So talagang mas mabigat yan kanina mga woodwork. And then ayan yung ating motor mga woodwork, no, yung gagamitin nating panghakot mamaya doon sa ating shop. So ayan. So tara mga woodwork, no. So ayan mga woodwork, no. Natapos na tayo sa paghahakot doon sa pinakamataas na area. So bali ito yung mga nahakot nating lahat mga woodwork. So ayan. So ayan na yung lahat dito na side ng mga woodwork, no. So bali meron pa doon mga woodwork, no. And then dadaanan na lang natin mamaya. So ngayon ay mag muna tayo ng ating naunang naipon na mga slab mga woodwork, no. And then dadalhin na natin sa ating shop. So tara mga woodwork.
Ah.